Ay, ayan, traffic. Dadayuhin namin yung bulaluhan sa Quiapo. Tingnan natin kung sulit. Tama-tama, gutom na kami. Ayan, pwedeng mag-park dito, 30 daw.
Meron.
Street. Na tayong Palanca Street.
Magkano ba yung nakaraan doon?
Ayan, 50 pesos yung parking dito. Only na siya, mga mi. Safe naman kaya ang motor dito. Pero siguro naman kasi ang daming nagpa-park. Tsaka may nagbabantay naman. Kaya safe naman. Lock na lang yung motor.
Magkano ba yung nakaraan?
Namin yung helmet kong ano, mataray. Para makakain maayos, <laughs> char. Maglalakad kami papuntang Palanca Street. Hanapin nga natin. Mukhang kilala siya dito sa lugar eh. Kasi nung tinanong ko yung nagpa-parking, alam na alam eh. So, bale gagawin natin. Yung asawa ko, papilahin ko doon sa ano, kabila. Ako naman dito. Diba? Para ako magbayad, siya doon. Para mabilis tayo. Haba ng pila. Gutom na ako.
Paano gagawin? Paano gagawin? Bigay lang doon?
Ay. Yung ano, yung 250.
Magkano? 180?
Good for two na yan, no? Ayan, bayad na tayo. Asan na yun?
Hello.
Ayun. <laughs> Nakapila ka na? Hawakan mo muna.
Ha? Ito ang pila na to para sa kakain na.
Ano? Oo, papasok na. Saan pila mo?
Ito.
Ayan kay ate next. Tama-tama, gutom na ako. 2:00 na pala mga mi. Grabe pa rin yung pila. Tapos na yung oras ng lunch pero tingnan mo yung pila. Ah. Tiis-tiis lang, makahigop ng sabaw. <laughs>
Umay na kami sa pader eh.
Ayan si ate, oh. Ano pala ni Coco Martin? Oh, di ba? Mga residente sila dito. Chinika ko. Ayaw sa camera ni ate. <laughs> Yan. Para lang sa dine-in, yung only sabaw, only take out. Ay, only take out, only rice. Sa mga gustong mag-take out, mga mi. Ito yung take out window. Yan, nakaganyan.
Haba ng pila. Ayan, gutom ng lolo mo. Malapit-lapit na sa katotohanan. Makakakain na ako. So, bale dito kukunin yung order. Ayan yung loob niya. Ayan, dapat gawin dito yung kasama nyo, maghanap ng upuan. Kasi talagang maraming tao. Ayan sila ate, single order. Ay, malaman din pala, oh, yung 130. Malaman. Padaanin mo, Han. Yan, kami na. Ayan, busy-busy si kuya, oh. Okay na? Pawis na si kuya. Wow. Ayan, gutom na gutom pa naman ako. Ate, pa sili. <laughs>
Vlogger.
Yun. Ayan, legit mga mi, oh. May bone marrow. Tara na. Sa upuan na. Kaloka tong asawa ko. Ano ba to? Patis o sabaw? <laughs> Kadaming patis! Kawawa kidney mo niya. Sasabaw yata niya yung patis niya. Yes, ma'am. Ayan, yan yung 130. Puro laman. Thank you, te.
Puro laman.
Puro laman siya. <laughs> So, ayun, legit nga. Ayan, meron siyang bone marrow. O, diba?
Ay, <laughs> sorry, sorry.
Ayan, oh, diba? Ang dami niyang sangkap. Meron siyang bone marrow.
Oh, ayan, di ba? <laughs> Nagki-crave ng bone marrow. Diba?
Sasabaw ka?
Ayan, may unli sabaw rin pala sila dito. Ayan. Nag-iikot si ate. Salamat, te. Ah, sa'yo na rin ang bone marrow. Nahiya naman ako sa'yo.
Kanin pa lang. Salamat. O ikaw, kanin?
Ate, isa. <coughs> Ay! May rice pa ako, mangingi ako. Thank you, te.
Hindi naman. Ano, paano ko soft drinks pwede? Pag may soft drinks pwede.
Ah, hindi pwede. Pag nabitin ka sa soft drinks, hindi pwede bumili. <laughs> Kaya kung mahilig ka sa soft drinks, magbaon ka na lang, ha? Okay na po.
Sabi mo kay God, pwede naman siya i-take out.
Malalaki yung karne. Oh, malalaki. Malalaki yung laman. Diba?
Pwede akong take out, no? Na baka, take out.
Pwede sabaw.
Ah, ganun? Hindi, pare.
Yung sabaw yung patis.
Alam ko, sabaw yan pati.
Ayan guys, nakaapat na sabaw kami. <laughs> Ganun yung technique. Pag i-take out mo, paripilan mo muna. <laughs>
Sayang din ka.
Oo, sayang.
Ang maganda lang sa sabaw nila, consistent yung lasa.
Ah.
Yung iba kasi pagka-refill na lasa.
Oo. Malasang malasa yung sabaw nila. Hindi ganun kaalat.
Ayan o, ito lang, last week, inatake.
Ayan. For the balot na si Dodong. Take out, take out time. Sharon, sayang kasi. So, sulit na sulit yung 250 mo. Pwede mo pang uuwi. Dali na. Ayan, nakulangan pa siya sa sabaw. <laughs> Nangingi ulit ng sabaw. Ite-take out na lang, mangingi pa ng sabaw. Ayan, napakagalante nila dito sa sabaw eh, no? Talagang nag-iikot yung ano, nag-iikot yung namimigay ng sabaw. Tsaka yung lasa ng sabaw nila, consistent. Pare-pareho yung lasa. Hindi yung iba is malabnaw, unang serve, maano, matabang, ganon.
Hindi kaya bumigay ito?
Dito talagang ano, masarap yung sabaw. At be, thank you ah.
Hindi kaya bumigay ito?
Doble mo na lang kaya. Salamat, kuya. O, ayan, tama na lang kaya no. <laughs> Thank you, thank you.
Mga tali mo.